Leo, ngayong araw ay mahalaga ang pagiging matatag sa iyong mga sinasabi, panatilihin ang iyong mga pangako at salita upang makuha ang tiwala ng iyong mga kausap, iwasan ang pagpirma ng anumang dokumento, lalo na kung may kinalaman ito sa isang babae, dahil maaaring magdala ito ng problema sa hinaharap. Kung may mga payo sa iyo ang iyong mga magulang, sundin ito ng walang pag-aalinlangan dahil ang mga pahiwatig ay nagpapakita ng magandang resulta mula sa kanilang karunungan. Kung may negosasyon ka sa mga kamag-anak, ngayon ang tamang oras upang ituloy ito. Kapag nagkasundo kayo, tiyak na suswertehin kayo sa hinaharap. Sa trabaho naman, mas mainam na panatilihin ang katahimikan at iwasan muna ang pagtulong sa mga kasamahan ngayong araw. Mag-focus sa iyong sariling mga gawain upang makaiwas sa anumang komplikasyon. Sa tahanan, kung may bisita kang darating, siguraduhing positibo at masaya ang pakikitungo mo. Ang mga bisita ay magdadala ng good vibes at swerte sa iyong buhay. Sa aspeto ng pera, maging maingat sa paggastos at paghawak ng iyong mga resources. May magandang aura ng swerte sa iyong mga pinansyal na gawain, kaya tamang pagpaplano at pagsisinop ang kinakailangan. Para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color white at color blue sa iyong mga gawain at pag-iingat sa iba mo masasabi. Ang mga numerong number 9, number 27, at number 10 ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Taurus, ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin ang dala iya a good energy para sa iyo.